Sa Greatest White, the one and only Miss Kathryn Bernardo!
Magandang tanghali!
Magandang tanghali, Miss Kathryn.
Kathryn, meron din tayo dito kasama.
Correct. Kasama natin si F M G. So, kompleto na po ang P G T.
<laughs> Hello! Wow, ang dami palang tao! Hello po sa inyong lahat.
Welcome po sa P G T, ang Puregold Greatest White. <laughs> So, pa-Eugene Domingo na ako dito, Miss Kathryn.
Oo nga, Bonsai. Ang ganda ng look mo. Matching tayo.
Oh my God. Pero alam mo kasi talagang mas matchy kayo ng ating mga ka-asenso! Grabe mga ka-asenso. Hello. Alam mo, ang ganda ng smile ni ate, may kulang, di ba? <laughs> Pero ito,
Grabe, ngayon lang ulit ako nakabalik dito. And I'm so happy na nakabalik ako ngayon with my Great Taste White family.
correct.
And hanggang mamaya nandito pa ako. So sa lahat ng mga ka-asenso na nandito ngayon, maraming salamat. Sana nag-enjoy lahat.
Sobrang nag-enjoy. Yung presence niyo pa lang, makita ka pa lang nila, sobrang enjoy na yung mga yan. Parinig natin ang palakpakan sa mahiyawan! Ayun, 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 ayun. May mensahe lang sa inyo si Kathryn.
Actually, di mensahe, may tanong ako.
Ay, ano yan?
Lahat ba ng mga ka-asenso natin nasubukan na ang mas pinasarap, mas pinatapang, at mas pinakreamy na Great Taste White?
Oo! Totoo? Hoy, bawal na sino...
Natikman na yung bagong timpla?
Tama? Bawal na sinungaling.
Kung hindi pa, ito na yung perfect sign.
<laughs>
Subukan niyo po ang new improved na Great Taste White. And I think andito din yung mga um, kakabili na. Maraming maraming salamat sa pagsuporta po sa Great Taste White family ko.
Correct.
And of course, sa event na to.
Alam mo ba na lahat yung mga yan ay mga sari-sari store owner at bultuhan kung mamili ng Greatest White.
Correct!
Sobra yung mga yan. And of course, si Kathryn po ang nag-aya sa inyo na masubukan pa ang ating pong mas creamy, mas kape at mas pinasarap na Greatest White. Kaya naman subukan niyo na. Pero eto muna. Tayo muna ay may mga fun questions na mas nagpapasarap din sa inyong lahat. At may pinamimigay po kaming mga Greatest White samples para po sa inyo mga ka-asenso.
Ayan! Wala nang excuse para hindi matikman.
Correct.
Perfect yan.
And one thing you can't leave the house without, ayan ang mga questions natin.
Ano, may mga questions ka for me?
Mm. Eto, one thing na you can't leave the house without is?
Ano to, parang fast talk?
Yes, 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 yes,
Ganon. Okay, okay.
Sige. One thing I can't leave the house without, siguro aside sa cellphone, kasi syempre kailangan natin yun ngayon kahit saan pumunta for communication.
Uh-huh. Tama. Correct.
Siguro, kailangan ko ng kape. <laughs> Totoo!
Kape!
Kasi sa morning, like ngayon, kailangan ko ng time para bumuelo. So kapag, um, just to start my day, I need a coffee to warm me up before I head to work. Or sometimes, dala ko siya sa work. Gusto ko on the go, may co- iced coffee.
Ah, yung on-the-go iced coffee mo na Greatest White, syempre.
Gusto ko iced coffee kasi sobrang init ngayon and binibigay niya sa akin energy kailangan ko. At the same time, pampagising niya din. So I like yung medyo creamy na medyo may kick ng kape. So it's gonna be cellphone and coffee.
Ang bongga naman nun. And of course, eto pa. Eto naman, ano ang iyong comfort food?
Comfort food, naku, madami. Sobrang hilig ko kumain.
<laughs>
Pero, siguro kung may isa lang, baka chicharon bulaklak.
Uy! Nagchichicharon ka niya?
Oo!
Diyos ko, grabe sa akin.
So feeling ko, kapag gusto ko ng pampahappy, gusto ko ng chicharon bulaklak.
Mm-hmm.
Yeah.
Oily to ah.
Yes, yun yung gusto ko yung oily.
Grabe. Sana na-maintain natin yung ganito. <laughs>
Yung chicharon bulaklak. Parang in-reward ko sa sarili ko.
Ah, ang sarap naman nun.
Yes, yes.
Eh, ito naman. First thing you do when you woke up.
Like, kan- kanina, first thing I did when I woke up, baka I checked the time kasi nag-alarm na ako just to, <laughs> to prepare for this event.
Yes, kanina. Oo. Hmm.
So, I always check my phone every time I wake up just to check the time, mga nag-message sa akin.
So, correct. So, kailangan may time management din tayo.
Ganun.
And ito naman.
Yes.
Yung lagi mong pinapartner sa mas creamy, mas kape, at mas pinasarap na Greatest White. Anong partner mo dito?
Usually, mahilig kasi ako sa bread, so I like malunggay pandesal. Yes.
Uy!
Hindi lang pan, hindi lang pandesal. Gusto ko yung malunggay pa, yung matamis, malunggay pandesal.
Kasi, oo, kasi natural lang antibacterial yan. At saka talaga nakatulong sa katawan.
Hindi nga. Okay. Yeah, I like malunggay pandesal with my coffee.
Totoo.
Iced coffee.
Mm, eto naman, after natin makakuha ng mga answers mula kay Kathryn Bernardo, ngayon, handa na po ba ang ating mga kaasenso para sa ating first game? Eto na, simulan na natin ang ating fun and exciting games. Ang unang game natin ay tatawagin natin Greatest White, Tamang Timpla, Tamang Panalo! And of course, tawagin na natin ating tatlong players kanina.
Hi! Hi, Tita! Hello! Natanong mo na mga names nila kanina?
Actually, hindi pa. Dito kayo, dito kayo. Come on, come on, come on.
Hi po, good, good, good morning. Morning tayo.
Good morning sa inyo.
Morning.
So, dito muna kami.
Hi, Tita! Welcome po. Ano pong name niyo? Tita Imelda in the house. Taga saan ka, Tita Imelda? Bulacan. So, nandito ka ngayon para mamili. Meron po kayong sari-sari store.
Oh! Oh! <laughs>
Dali na! Ilagay mo talaga. <laughs> Okay.
Ah, next.
Okay.
Okay. Ba, depende ba?
Baka sabay sila. Oh, last two, last two.
Dalawa na lang, tita. Come on, come on.
Okay, stop. Uh, ay.
Five, four, three, two, one.
Five, four, three, two. Nice one. Ilang minutes po?
Meron siyang thirty years and thirty-five minutes.
fifty-six seconds. Good job, Tita.
<laughs> Good job, good job. Ang galing.
fifty-six seconds. Seconds!
Ay, mabilis ka.
Okay.
forty-seven seconds na buo na niya agad-agad.
six, forty-seven. So, kailangan magstay siya ng five seconds para sa next. Ano yun? Kuya Alan?
Si Kuya ay?
Kuya, Kuya Alan?
Pangalan, Kuya? Si Derby. Ha? Pang Derby. <laughs> Eto naman, Kuya Derby. Ang lalabanan mo naman, kailangan mas maiksi ang time mo sa forty-six seconds. Diba? Maka forty ka, okay na. Handa ka na ba? In three, two, one, go!
Come on, Derby.
Oo, go na. Bilisan mo, bilisan mo. Ayan o, ganyan ang diskarte, oh.
Ganyan, ganyan. Yes.
Sige, oh, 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 oh. Hey, hey, hey,
Wala.
okay, ready.
Ah, okay.
Diskarte, malupit.
Ay, galing! Wala namang rules eh.
Grabe yun. Go, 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 go. Tama, wala naman tayong pinakitang rule sa kanila at binanggit.
Okay. And Sora, let's go.
Hindi. Hindi. Ito ay mini fan. Ha? Tama? Ito po ay cellphone. Yan po ang ating pinamimigay dito sa U R C Greatest White. Tamang timplang panalo. Congratulations! Pwede na po tayo dumaan sa kanan.
Thank you so much. Congratulations po.
Ayan, ito naman.
May next game pa ba, Boss Mike?
Yes, ito naman. Ito. Meron tayong uh, na worth ten thousand pesos po na P-Wallet credits, five thousand pesos po na P-Wallet credits, at, at, at isa pong N-Wow na e-bike naman ang ipamimigay natin from Greatest White, of course. Kaya naman, Mapapag-great ka na lang talaga sa ating raffle promo from U R C, pero hindi lang yan dahil susundan po natin ito lahat kasama ang Greatest White. Syempre, meron din po siyang sariling raffle promo para po sa inyo. And of course, syempre, eto na ang ating second game. Handa ka na ba doon, Kathryn?
Ready na. Parang masaya itong next game natin.
Eto na yung mas pinasarap na challenge natin. Tawagin natin ang ating mga players! Masaya, masaya!
Mas pinasarap. Wait, what's that? Sorry, mali ka!
Iba ba to?
Iba yung sasabihin.
Ah, iba ba? Ano bang sasabihin kasi?
Di ba kasi yung nakasanayan natin, hep hep hooray dalawa.
Ah, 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 ah.
Pero since mas pinasarap challenge to, gusto natin mas ma-challenge sila.
Ano ba dapat? Paano, paano to?
So, instead na hep hep hooray, ang sasabihin niyo po ay mas...
Ay, mas kape. Ah, mas creamy, mas kape, mas pinasarap. So, tatlo to. So, kailangan po, yan po ay babanggitin natin. Ang players po, ang uh, mas creamy, susundan ni second player na mas kape, tapos mas pinasarap. Tapos balik tayo ulit sa mas creamy.
Yes, correct po.
Okay? Mas creamy, mas kape, mas pinasarap. Okay, ready? Go! Papalakpak ka syempre. Okay, ready?
Mas creamy, mas makape. Okay.
Okay, ready? Go! Ha? Mas, mas makape, uy! Sabi ko na nga ba, dapat ang labanan na natin, that's my tomboy eh. Imagine mo, tatlo kayo, edi meron ng first, second, third runner-up. Okay, ready?
Mas makape. Mas pinasarap.
Boss. <laughs> Pangalan mo? Taga saan?
Taga Santa Rosa, Laguna.
Nanalo ka po ng dingding. Isa po itong uh, dingding T V. <laughs> Ito po ay uh, pina, ito, mas pinalaking T V para sa iyo. Congratulations sa picture, picture. Exit na po tayo dito. Congratulations. Lahat sila may natanggap na regalo. Ito, yung, eh, thank you po. Paki, um, sa amin na lang po ni Kathryn ito. Maraming sa... Kuya, congratulations sa iyo. Yung winner po natin ng That's My Tomboy. Diba? Ang dami nating sorpresa para sa kanila, Kathryn. Hindi lang ang taglay mong kagandahan at puso ng Greatest White ang bitbit mo para sa aming mga kaasenso. Kaya naman, mga kaasenso, isang malakas na palakpakan na may kasamang hiyawan!
And of course, eto na nga, sa sobrang dami naming sorpresa, <laughs> pati ako nalito na. <laughs> Alam mo yung hep hep hooray natin, iba na talaga. No? Mas, mas creamy, mas makape, mas pinasarap, mas challenging, the more the merrier.
Yes!
Ayan, and of course, eto na po.
<laughs>
Maraming maraming salamat mga kasenso. Kaya naman huwag natin nakalimutan na subukan ang pinakabagong Greatest White kasama si Miss Kathryn Bernardo at ang Greatest White mascot namin. Ayan. Congratulations sa lahat ng winner. And eto na, Kathryn, at bukod sa P G T, ano pa ba yung uh, mapapanood at aantabayanan ng ating mga kasenso sa nag-iisang Kathryn Bernardo?
May mga inaayos pa, pero sa ngayon, yung P G T muna. And gusto ko lang din i-take ang opportunity na to para po magpasalamat sa mga ka-asenso natin. And sa Great Taste White family ko, maraming maraming salamat for, uh, inviting me. Sa lahat na nandito, sana po patuloy niyong suportahan ang Great Taste White na mas, ano, mas pinakape, mas pinasarap,
Mas, mas, uh, mas creamy, mas makape, mas pinasarap, boom!
mas pinakape, mas pinasarap. Yeah.
<laughs>
Yes, maraming maraming salamat mga ka-asenso, and I will be back again. I will, I will be back again in a while. Mamaya, makita niyo ulit ako sa lahat na nandito. Um, enjoy po kayo mamili. Maraming salamat and have a U R C, a U R C family. Thank you so much.
Ayan, maraming salamat, Kathryn Bernardo. Paalam na po tayo. Come on. Yes, and of course, maraming maraming salamat mga kasenso. This is Bonsai. Kaya naman, eto muna. Meron pa kaming mga promos para po sa inyo. Kaya meron po tayo mga promos. Papunta nyo po sa aming booth na makakakuha po kayo ng bingo card. Makakakuha po kayo ng bingo card sa iba't ibang U R C bundles na pwede nyo pong bilhin. Kapag nakapag, uh, naka five U R C product bundles po kayo, may libre po kayo jackpot din. Napakadami niyan. And of course, syempre, kailangan